Hihigpitan na ng U S Citizenship and Immigration Services ang pagproseso ng mga aplikasyon ng mga dayuhang nais maging mamamayan ng Amerika.
Ayon sa U S C I S, masusing titignan ngayon ang good moral character ng aplikante, hindi lamang batay sa kawalan ng criminal records kundi pati na rin sa kanilang asal, kontribusyon sa lipunan at pagsunod sa moral standards ng komunidad. Bagamat matagal nang kinakailangan ang mabuting asal bilang bahagi ng naturalization process, palalawakin pa ito ng bagong memo. Ilan sa mga bagong ikinokonsiderang positibong aspeto ay ang pagiging aktibo sa komunidad, pagtupad sa responsibilidad sa pamilya, edukasyon, stable at legal employment, tagal ng paninirahan sa U S at pagbabayad ng buwis. Binibigyang diin din ang mga gawaing maaaring legal pero hindi akma sa inaasahang asal ng isang responsableng mamamayan gaya ng paulit-ulit na paglabag sa batas trapiko o agresibong panlilimos. Gayunpaman, pinuna ng ilang dating opisyal ang patakaran, sinasabing ito ay paraan upang panghinaan ng loob ang mga legal na imigrante sa pag-a-apply ng citizenship. Habang maingay ang kampanya kontra illegal immigration, tahimik namang pinapahirap ang legal na proseso ng pag-apply.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.